Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napakasweet at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay espesyal ang araw na yon dahil nasa dagat si Kuya Jomar at si Ate Carla. Sinurprise din ni Kuya Jomar si Ate Carla dahil sa araw na yon ay tutulong sila sa mga tao na nakatira doon. Ngunit bago yon ay nag-usap muna ang dalawa at pinag-usapan nga nila kung kamusta na ang buhay ni Ate Carla at nalaman din ni Kuya Jomar na malapit na pala ang exam nito kaya sabi niya ay hindi niya muna gagambalain si Ate Carla. pokas ay Espesyal nga rin ang araw na yon dahil finally, tinanong na ni Kuya Jomar si Ate Carla kung pwede daw ba siya manligaw. Ngunit ang problema nga lang ay hindi ka agad nakakasagot si Ate Carla. Kaya naman sabi ni Kuya Jomar ay okay lang daw kahit hindi niya muna ito sagutin at sa susunod na lamang. Hindi lang ba ako Bakit ating okay. isa nga oh. Pero yun, huwag mo na nang isipin baka, dagdag isipin mo pa. Ha? Ngayon, focus ka muna sa pag-aaral at pag-exam ka pa. Ano? Review ka na muna. Okay? Basta, pag-isipin mo ha. Ay, ito pala. Black ang tata sa'yo, oh. Hindi pang makalimutan. Baka ma madala ko pa yan. Ano siya? Maganda ba? Amoy mo. Kumusta? Diba nga, no? sino pa na, Carla. Tara na. Ako na magdadala ang bit-bit mo. Kasi, alam mo ba, ipapakain tayo sa mga bata sa inyo. May pa-feeding tayo. Dahil kasi nagpadala ang sponsor eh, si Ate Office na yun Yung nagpadala siya ng ano, papa ah, papapiling para sa mga bata sa inyo. Ano? Tara nga. Tara. Ako na rin yan. Ginigino ka ba? Ginigino ka Oh. Tara na. Tugong isipin yun. Tara. pagkatapos suman ng masinsinan nilang mga usap, ay siyempre dumiretsyo na kagad sila sa kanilang pinakapangunahin na gustong gawin sa lugar na yon. At yon ay magbigay saya sa mga bata. Mga namimigay kasi ng Jollibee ng mga pagkain at mga lobo, si Kuya Jomar at si Ate Carla sa mga bata doon. Grabe at napakakit nga nilang tignan dalawa na magkasama. Ay, oh, wala. Ako okay, masaya din. Kasi first time kita makasama mag-abot ng mga pagkain sa bata, Mag-abot. Ano? Meron pa? Pinsano! <laughs> oh, okay mga bata. O, oh, makinig ah, makinig. Masalamat tayo ah, kay Ate Ofi 34. Ofi 34. Opo, oh, po, sabi kayo? Salamat, ate Ofi 34. Isa nga pa, isa, sample. 1, 2, 3, sabay-sabay ha. Salamat, ate Ofi 34. 1, 2, 3, go. Salamat, Ofi 34. Yun. Tapos kalap-lap kayo ha. Isa pa, isa pa. Okay ha. Salamat, ate Ofi 34. 1, 2, uh, After afternoon, kalap-lap ha. 1, 2, 3, go. Salamat, ate Ofi 34. Yay! Very good. At ito pa, ito pa. Salamat, Team Kalingap, okay? Salamat, Team kelingap Ayan. Tapos, <laughs> tap ano? tap, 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 tap. Oh, one, two, three. Sabay-sabay. One, two, three. <laughs> isa pa, isa pa. Sabay, ha? One, two, three, go! Salamat, Team Kalingap. Yay! Thank you. Sino pong gusto ng lobo? Oh, Mababata ka silang gusto ng lobo! Kaso kamay! Hindi oh, ba sige, sige, kami lobo, ah hmm oh Thank you! Papunta mo, Sige ka sa kabila, Carla. O. ha? I-display nyo, ha? Ah. Masalit pa naman namin ngayon. Galing pa lang, ano? Hey! Sige, ampem! Bibi kaya, oh.

At ito mga bata, sino ang kilala sa amin? May premyo? Sino? O oh, sige, ang pangalan ko? Papa Joe! <laughs> galing ni Papa Joe sir, kila kilala sa amin. <laughs> oh, ito, oh, sino to? Sino siya? Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig. Napaka-sweet at talaga namang sobrang pinakainabangan na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye.